Ganitong luto ng baka, baka hindi mo pa nasubukan mga kaumami. Meron tayong isang kilong beef cubes, pero hindi nor. Bawang sibuyas, paminta, laurel, tomato paste, toyo, tubig. Maraming tubig dahil papakuluan natin yan. Haluin natin. Takpan natin at papakuluan po natin ito hanggang sa maubos ang gasol. Pagkatapos ng isa't kalahating oras, napakalambot na po ng ating beef. Ayan o, ang bango, ulam na. Pero hindi pa tapos dahil susundan na natin ang mga gulay. Olive oil. Natin. Carrot. Hanguin din natin. Ang carrot kaya hanguin na natin. Bawang. Sibuyas. Kamatis. More tomato paste. Bumango na yung ating tomato paste, kaya ibabalik na natin itong niluto natin na beef. Halu-haluin natin at tikman kung okay na yung lasa. Dito ay magdadagdag po ako ng asukal para manamis-namis yung ating mechado. Saka natin ibalik itong patatas, carrot, haluin ulit at lutuin lang ng ilang minuto. Okay na po yung lasa. Luto na rin ang carrot at patatas. Huwag natin i-overcook. Kaya lalagyan na natin ang bell pepper. So okay na to, patayin ko na ho ang apoy. And tikman natin. Yan, let's eat. Bago pa man tayo, abutan na naman ng ulan. Mmm, napakabango. Ang sarap nito sa bahaw na kanin. Hmm? Mm. Sarap. Ang bango, malasa. Ang lambot ng baka. Pero yung carrot at um, patatas natin, parang medyo crunchy-crunchy pa siya. Para pag ininit natin kinabukasan, hindi sila madurog. Mm.
Lambot, oh. <laughs> Ito na ang pinaka masarap na mechado na naluto natin. Hmm. Hmm. So ayan, parating na pong ulan. Tayo magmamadali na. Subukan nyo rin po ang ganitong paraan ng pagluluto.